Guys, nandito na po yung may birthday. Guys, so, happy birthday. Ito na po, nagsisimula na pong dumami ang tao. Ayan guys, nadami na po ang tao. Ayan po. Ayan po yung mga tiyahin magaganda, oh. Ayan. Ha? Hayaan mo na, okay lang yan. Doña Elsie, upo ako yan. <laughs> O, ayan po, ayan. Ayan, dumadami na ang madlang people, oh. Oh, shout out, shout out. Hello, baby. Oo ba? Ano tayo, baby? Awa ko si Itoy. Naandun ba yung kuya mo pagpunta mo? Ay, naku, ang baby maganda.
Tawag kita.
Ah. Wala, ay hindi nga. Baka tulog, hindi online. Mamaya mababasa yun. Ito ang mga nagagandahang babae, girls. Oh. Ayan, ganda nila, oh. Oh, nagkakagulo na po sa ice cream. Oh, ayan, ayan. Nagkakagulo na sa ice cream, oh. Oh, ayun po, nagkakagulo na sa ice cream.
Okay, thank you.
Ayan, nagkakagulo na sila sa ice cream. Candy. Kaway, kaway kayo, kaway. Hoy, Pogi, ang likot mo. Hi! Hi! Hoy, hoy! Ah, ang likot. Ang likot ng baby, oh. Oh, oh, bakit ang likot mo, baby? Madapa ka.